Sheesh. Lambot oh. Sheesh. Hello po, ma'am. Magandang good evening.
Hello po, good evening Kansi po.
Ano po yung tinda niyo, ma'am? Kansi?
Yes po.
Anong luto yan? Lutong Bisaya?
Opo, Ilonggo po. Bacolod Po.
Ilonggo?
Opo.
Bali, anong part ng ano po yan? Baboy po ba?
Beef shank. Ng beef po. Beef shank po siya.
Beef shank siya?
Opo.
Magkano po yung ganyan?
185 po. Good for 2 to 3 person na po.
Good for 2 to 3 person?
Yes po.
2 to 3, hindi ba 3 to 4?
Pwede naman po.
Pwede rin.
<laughs> Opo.
Diba? Sige nga po, pa-order. Balita ko may ano raw po kayo dito. Ah, bulalo, bulalo.
Opo, meron din po. Ito po yung bulalo po.
Binalita po sa akin ni Papa Doy. Uy, wow.
Ayan po.
Ano rin yan? Beef din yan?
Opo, beef shank din po siya.
Beef shank. Yeah, sige. Yun na lang po. Kansi.
Ah, sige po.
Saan ba nagmula yan?
Sa Bacolod.
Bacolod?
Opo.
Kansi.
Kasi ito po yung luto po namin.
Taga Bacolod ka ba, ate?
Opo.
Ambot sa imo? Ganun ba?
Ambot man da sa imo.
Ah, yun. Tarting lamya. Yun ba yan? Alam mo yun, ate?
<laughs> Hindi.
Wow.
Kadto ka di sa Bacolod, ah.
You know. Wow. Pwede, ano yan, unlimited sabaw yan?
Yes po. Pag dine-in po, unlimited sabaw.
Pag dine out,
<laughs> Pag take out po, may extra sabaw.
May extra sabaw. Magkano nga ulit yan, ate?
185 lang po.
185 lang.
Yes po. Good for 2 to 3 person na po.
2 to 3 person. Pwedeng 3 to 2 person din, no? Yan, wow. May rice na rin po kasama yan.
Nang a la carte lang po siya.
A la carte lang.
Opo.
Ano pa location nyo, ate?
2459 Tolentino Street, Pasay City. Sa Yelohan po mismo ni Gatdula po.
Ah, oh, sige.
Eto po. Thank you.
Tapos balita ko meron din kayong inasal.
Yes po, andyan lang po yung chicken inasal po namin.
Patingin nga ako.
Andito po. Ayan po, yung chicken inasal namin.
Ayun. Magkano yung ganyan nyo, ate?
100 po with rice na po.
Kasi nga pala, ano, no, Ilonggo.
Opo.
May kasama rin palang inasal talaga yan, no?
Yes po.
Ikaw rin nagtitimpla niyan.
Opo.
Wow. Sige. Meron pa ba niyan?
Opo, meron pa po. May pecho din po kami, may quarter leg, may mga liempo, bangus, marami po.
Paano mo malalaman pala kung kaliwa o kanan yan? Hindi malalaman, no?
Hindi po. Next po, pag sa bilihan, tatanungin ko.
Ah, sige, sige.
Ano po gusto nyo, kaliwa o kanan?
<laughs> Sige, sige. Thank you, thank you, ate.
Thank you.
Kain na ako. At yan, matitikman na natin ngayong medyo hating gabi na. <laughs> Malapit-lapit na. <laughs> Ang kanilang kansi at saka kansi bulalo at yung Chicken inasal ng Bacolod. Yan. So dito lang yan sa 2459 Tolentino Street, Pasay City. Ayan, no? So dahil kay Papa Don TV, kaya natin natagpuan to. Meron tayong kanin. Pero bago tayo magsimula, salamat nga pala sa Grain Smart Coffee dahil ito yung coffee nagpawala ng aking acid. Ayan. Kasi low in calorie, decaffeinated, at napakarami pa niyang herbal. Meron moringa, okralin, mangosteen, grape extract, grape seed extract, marami pang iba. Gawa sa brown rice tong coffee nito. Kaya maganda to kahit gabi ka uminom, hindi ka ano ba tawag doon? Hindi ka ma-hyper kasi wala siya, decaffeinated siya. Yan. So, bago natin tikman ito, tingnan mo. Ayan, oh. Kansi bulalo. Tapos ito parang paa to. Ayan. Paa. Tapos kita nyo naman yung sabaw. Ayan, grabe. So, pray muna tayo bago kumain. Masalamat po sa mga biyaya ito. Pakibasa-basa po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Yan. Balita ko, namit gid daw ito. Lambot, oh. Ah, shit. Sheesh. Tikman na natin ang commercial subo. Ang lambot. Okay. Sarap. Ang lambot ng karne niya. Yung sabaw niya, parang may asim, malinamnam, pero yung asim niya sakto lang. Hindi siya yung nakakakilig. Isang kagat lang tayo. Isa to. Ah, sheesh. Isang kagat lang. My goodness. Ito. Isang kanin ulit. Tapos yung chicken. Tikman natin. Ayan, oh. Ah, lutong-luto. Tingnan natin. Sarap. Siyempre, dahil ano sa inasal, smoky flavor. Basta sa rice. Ayun, no?
Solid. Ma. Ang sarap. Namit gid nga. So, pagka umorder kayo dito ng chicken, made to order siya ang tawag dun, no? Tama? Napaparice ka. So, sa mga gustong pumunta dito, Tolentino Street, Pasay City. Hanggang 2 p.m., hanggang 2 a.m. pala to. Everyday sila open, maliban lang pagka Sunday, sarado sila. So, paano mga ka-food trip? Si ka-food trip na. Sheesh. Lambot oh. Sheesh. Hello po, ma'am. Magandang good evening.
Hello po, good evening Kansi po.
Ano po yung tinda niyo, ma'am? Kansi?
Yes po.
Anong luto yan? Lutong Bisaya?
Opo, Ilonggo po. Bacolod Po.
Ilonggo?
Opo.
Bali, anong part ng ano po yan? Baboy po ba?
Ng beef po. Beef shank po siya.
Beef shank siya?
Opo.
Magkano po yung ganyan?
185 po. Good for 2 to 3 person na po.
Good for 2 to 3 person?
Yes po.
2 to 3, hindi ba 3 to 4?
Pwede naman po.
Pwede rin.
<laughs> Opo.
Diba? Sige nga po, pa-order. Balita ko may ano raw po kayo dito. Bulalo, bulalo.
Opo, meron din po. Ito po yung bulalo po.
Binalita po sa akin ni Papa Doy. Uy, wow.
Ayan po.
Ano rin yan? Beef din yan?
Opo, beef shank din po siya.
Beef shank. Yeah, sige. Yun na lang po. Kansi.
Ah, sige po.
Saan ba nagmula yan?
Sa Bacolod.
Bacolod?
Opo.
Kansi.
Kasi ito po yung luto po namin.
Taga Bacolod ka ba, ate?
Opo.
Ambot sa imo? Ganun ba?
Ambot man da sa imo.
Ah, yun. Perting lamia.
<laughs>
Yun ba yan? Alam mo yun, ate?
Hindi.
Wow.
Kadto ka di sa Bacolod, ah. <laughs>
Yun, oh. Wow. Pwede, ano yan, unlimited sabaw yan?
Yes po. Pag dine-in po, unlimited sabaw.
Pag dine out?
<laughs> Pag take out po, may extra sabaw.
May extra sabaw. Magkano nga ulit yan, ate?
185 lang po.
185 lang.
Yes po. Good for 2 to 3 person na po.
2 to 3 person. Pwedeng 3 to 2 person din, no? Yan, wow. May rice na rin po kasama yan.
Nang a la carte lang po siya.
A la carte lang.
Opo.
Ano pa location nyo, ate?
2459 Tolentino Street, Pasay City. Sa Yelohan po mismo ni Gatdula po.
Ah, sige.
Eto po. Thank you.
Tapos balita ko meron din kayong inasal.
Yes po, andyan lang po yung chicken inasal po namin.
Patingin nga ako.
Andito po.
Ayan po, yung chicken inasal namin.
Ayun. Magkano yung ganyan niya, ate?
100 po with rice na po yan.
Kasi nga pala, ano, no, Ilonggo.
Opo.
May kasama rin palang inasal talaga yan, no?
Yes po.
Ikaw rin nagtitimpla niyan.
Opo.
Wow. Sige. Meron pa ba niyan?
Opo, meron pa po. May pecho din po kami, may quarter leg, may mga liempo, bangus, marami po.
Paano mo malalaman pala kung kaliwa o kanan yan? Hindi malalaman, no?
Hindi po. Next po, pag sa bilihan, tatanungin ko.
Ah, sige, sige.
Ano po gusto nyo, kaliwa o kanan?
<laughs>